Kamo lamang muduol og maghinulsol, mangayo og pasaylo, pasayloon kita igsoon ni Allah. Ka inna Allaha ghafurur rahim. Si Allah ang labing maluloy-on sa tanan. Simbahon nato ang atong naghimo sa langit ug sa yuta igsoon. Amahan, problematika inang tawhana igsoon. Unsa pa ka ang tao nga wala nakaila sa Dios? Ang usa ka tawo nga wala nakaila sa Dios igsoon, dako kayong kasalanan. Og sa pagsimba sa usa ka butang nga kini binuhat lamang sa kamot sa tao, kini dakong kasalanan ninyo ako. Pabuduni waqimus waqimus sala, og magsimba kamo, waqimus sala lidikri, og maghinumdum kamo kanako. Simbahan ninyo ako, innani anallahu la ilaha illa ana. Walay ako ni si Allah. Nagasulti ba ang Dios nga simbahan ninyo ako? Kanang imong ginasimba karon igsuon, kanang giatubang karon nga imong ginasimba, ang pangutana, nagaingon ba siya nga simbaha ako? Mudiretso kita igsuon pagpamulong tungod kay adunay communality kining atong pag pagkatao, communality sa atong pagtulo, mao si Jesucristo. Si Jesucristo igsuon, ang tinuod niyang pangalan Isa al-Masih ibn Maryam. Jesucristo Espanyol, Jesus Christ English, ha? O niya sa uh, Middle East igsuon, ang iyang pangalan Isa al-Masih ibn Maryam. Si Jesucristo nga Mesiya nga anak ni Maria. Dili kami matawag og usa ka Muslim igsuon kung dili kami magmahal ni Jesucristo. Kung dili kami mutahod ni Isa al-Masih bilang a man of God, ha, bilang propeta, bilang Masiya, bilang sulugoon sa Dios, kung dili kami muila kaniya, dili kami matawag nga Muslim igsoon. Dili o dili kami matawag nga Muslim. Si Maria, Mariam, sa Middle East ang pangalan Mariam, sa Espanya Maria, uh, sa iban sa English Mary. Dili usab kami matawag nga Muslim kung dili kami magatuo og magmahal igsoon ni Mama Mary. In fact, diri sa Quran, di na may Quran igsoon, ika nineteen, the nineteenth chapter of the Quran, ika nineteen nga kapitulo sa Quran, pangalan Maria. Dunay Suratul Fatiha, Suratul Baqarah, Suratul Ali Imran, Suratul Nisa, Suratul Maida, hangtod sa ika nineteen igsoon, Suratul Maryam, nanay kini ni Kristo.
Dili kami matawag og Muslim kung dili kami magatahod ni Maria. In fact, the mention sa Quran, Mary eh, above of all women of all nations. Si Maria, siya ang pinakataas nga babae sa tanang mga babae dinhi sa kalibutan, si Maria. Usa siya kabalaan nga babae, igsoon, nga nagtuo kami nga si, si Maria nagabuntis kang Hesukristo.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum Waalaikumsalam warahmatullah.
Sadiq.
Alhamdulillah.
Uh, awal intar Saudi.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pangalan mo, Brad?
Ah, Michael Topino.
Michael, Muslim ka na, di pa?
Ah, hindi kuan ako.
Di pa.
Lay minister sa Roman Catholic.
Roman Catholic. Di ka, unya ra, ayaw, ra, ayaw, ayaw sa guli, unya ra. Alhamdulillah. Kay doon na tay sharing diri unya.
Ah, unya, mubalik ako unya.
Alhamdulillah. Oh, sige, balik ra ka.
Inshallah.
Inshallah. Okay, balik ra unya. Okay. Igsoon, usa ka atong uh, uh, usa ka igsoon Pilipino, galing siya sa Saudi siguro. Alhamdulillah, mubalik daw siya unya. Usa daw siya ka lay minister sa Catholic. Si Maria, igsoon, sa among pagtulunan nga mga Muslim, nagabuntis si Maria nga wala siya hilabti og lalaki. Ah, sa sugilanon ni Maria, ningduol ang usa ka anghel kaniya og nagaingon nga mag og ang Biblia tungkol sa pagkahibalo ni Maria nga siya manganak og magbunti, magbuntis og manganak, adunay pagkalahi, igsoon. Then Mary replied and said, "How could I have a son that no man had touched me?" Unsaon man ako pagpanganak mm, ah, nga batang lalaki nga wala may tawo ning ning hikap kanako. Wala may had touched me. Then the angel said, "Only Allah will say." Si Allah lamang mamulong og maingon, kun fayakun, be and it is. Mahimo og mahimo. In the same manner sa Biblia, si Maria nag-ingon, "How could I have a son that no man had touched me?" Sa Biblia, ang tubag, ingon, then the angel, the Holy Spirit of the Lord will overshadow thee. Will overshadow thee. Sa Tagalog, at ang Espiritu Santo ng Diyos, pag, magalimlim or pagalimliman ikaw, pagalimliman. Sa Bisaya, lumlum, kanang manok ba? Pagalimliman ikaw sa Tagalog. Okay? Sa, sa, sa Quran, only Allah will say, kun fayakun, be. Sa Tagalog, then the Spirit of the Lord, the Lord will overshadow thee. Sa Tagalog, ang Espiritu ng Diyos ay pagalimliman ikaw. Oh, oh, Mister.